Andito po ako ngayon sa Banwang Gurang National High School kasama ang mga S K Chairperson at S K Kagawad ng Pilar. Grabe ang aming nadatnan, kalunos-lunos na pangyayari na iniwan ng Bagyong Kristine. Pumunta po dito ang S K Pilar sa paaralang ito upang tumulong kung ano po ang aming makakaya. Halos umabot sa second floor ng paaralang ito ang baha, kaya naman yung mga kagamitan ay puno ng mga putik at mga dumi. Ang mga naabutan namin ay mga basang aklat, mga sirang gamit at mga punong-puno ng putik na mga kagamitan sa loob ng paaralan. Pagkarating pa lang namin dito sa paaralang ito, nag-umpisa na agad kaming maglinis. Habang ang ibang S K chairperson naman ay nasa baba, patuloy na naglilinis ng mga mapuputik na upuan. Ang dami namin magkakasama, kaya naman kanya-kanya kaming pwesto kung saan kami maglilinis at kung ano ang aming lilinisan. Kasama rin nga namin dito ang mga S K Kagawad ng iba't ibang barangay ng Pilar upang tumulong sa paglilinis. At para hindi maramdaman ang pagod ng paglilinis, ayan, ini-enjoy lang namin ang paglilinis dito. Isa sa aming mga nilinisan dito ay ang sahig upang mas magandang tingnan at mas malinis sa pagpasok muli ng mga estudyante. At andito naman sa baba ay ang aming S K Federation President at ang mga ibang S K Chairperson na naglilinis ng mga upuan. Ayan. Ayan, for the bayanihan na ang mga S K Pilar para mas madali at mas magaan ang trabaho. At bukod sa paglilinis sa paaralan, mayroon ding munting handog na dala ang S K Pilar kagaya ng mga maiinom, pagkain at mga kasuotan para sa mga residente ng Banwang Gurang, Donsol, Sorsogon. Ayan, natapos na nga din kami sa aming mga nilinisan. Hindi man namin naubos, pero at least nakatulong kami kahit papaano.
Namumuti na ang gurang.
Uy.
Ano yun?
Ayon, super nakakataba ng puso at grabe, ang ganda ng experience na ito na kung saan nagkaroon ng S K Pilar ng volunteerism na makatulong sa ganitong sitwasyon. At kahit nakakapagod, ang mahalaga ay nakatulong kami sa nangangailangan. Kaya naman sa gustong magpaabot ng tulong, lagi pong bukas ang Banwang Gurang National High School. Maliit man po ito o malaki, basta't makatulong, yun ang mahalaga. Bangon, Banwang Gurang National High School.